Lalong na-excite po ang mga kababayan natin, sabi nila magtutuos na. Magtutuos na si Senator De Lima at si Digong dahil pareho daw nakaharap sa Senate probe ngayong October twenty-eight. So pakaabangan po natin yan. Naimbitahan sina dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sana lang ano ho, ay hindi mabahag ang buntot na naman ng si Digong at gumawa ng kung ano-anong rason. Forget it. Ang, ang mga taong ganito kasi, sila yung nag-set ng example na uh, being late is an honor. Uh, not, not attending uh, situations like this is an honor. Dahil importante ka, dahil ikaw ay mataas na tao, habulin ka nila. Ganon ang, ganon ang sistema ng mga katulad ni Duterte. Kaya nga nauso rin yung, yung una kong sinabi na etong mga politiko, madalas, pag meron niyang appointment sa isang lugar halimbawa, late na late darating yung mga yan. Kasi nga, nakatatak sa kanila na being late is an honor. Kailan pa kaya yun? Ano ho? Ganyan din po ang, ang kaugalian na itong si Digong. Kaya kung kayo po ay may, may mga leader sa inyong komunidad at lugar, at mayroong mga pamiting halimbawa, mayroong mga okasyon, abay sila dapat yung nauna bilang mga leader. Hindi kayo na mga constituents ang dapat nag-aantay. Sila ang paantayin. Alright, eto, ilang kaanak ng umano'y biktima ng extrajudicial killings at thirty, thirty iba pa upang dumalo sa investigasyon ng Senado tungkol sa madugang, madugong war on drug or drug war ng nakaraang administrasyon. Yon, magtutuos na raw at siguradong magkakasagutan yan dyan sa hearing na yan. Ano ho, sounds exciting. Pero yun nga, bukod kay Duterte, kasama si Senator De Lima dyan, uh, si Royina Garma, at si Iloilo, nako, mas exciting to, si Iloilo Mayor, dating Iloilo Mayor, Jed Mabilog at pamilya ng mga biktima nga ng E J K. So maghaharap-harap itong mga to. Maghaharap-harap. Parang mas lalo tayong na-excite kung ano yung magiging reaction ni Digong sa posible naman na revelasyon or mas matindi pang revelasyon ni Garma. Ay talagang makakarma na nga itong si Digong. Ano kung una na Garma, ngayon naman ay makakarma na naman. Kung ilang beses nang nakakarma ito, abay matibay pa rin ang sikmura, ano ho. Huwag ka munang lumisan, ano ho, dahil ang dami niyo pa pong dapat pagbayaran sa mga kababayan natin. Ang dami niyo pang dapat harapin. Dapat pa kayong humarap sa hustisya at managot sa ating bayan, sa taong bayan, at sa Diyos. Good luck.